Disgrasya na naman. Uy! Pusang gala. Sapon mga lods. Tagal lang ano? Ambulansya? Ang tagal. Ay, kawawa ang mga lods. Tapos na sa ano, bus. Kawawa ang mga lods, rider. Oh, tagal. Meron dyan eh. Kawawa mga lods, kay kapwa natin riders mga lods eh. Ang tagal ng ambulansya kuya, ano? Ang tagal. Buhay pa yan eh. Buhay pa. Kawawa naman si kuya. Nakakilabot mga lods. Dito to sa Commonwealth na naman, Commonwealth. Malapit sa Ever, mga lods, Commonwealth. Ay, nako. Sunod-sunod kahapon, mayroon din kahapon. Commonwealth din. Ang tagal. Ang tagal ng ambulansya. Oo, oh, ambulansya talaga. Rescue talaga yan. Meron dyan eh. Ang tagal. Ang tagal ng mga lods. Buhay pa oh, sana oh.
Ang tagal ng rescue. Grabe naman. Bago pa naman yung motor niya, oh. Tulin yan. Rider pa naman. Motor. Tulin eh. Uy, wasak yung sa likod, oh. Boss. Naipit ko yung kanina yung ulo pa eh. Naipit yung ulo niya, tapos bugsak lang siya. Gumagalaw pa nga, kaya tagal ang rescue. Buhay pa nga, oh. Ilang tagal ang rescue, grabe.
Bus sa ano, ito.
Oh. Oh. <coughs> Di naman yun, dumaan lang. Gumagalaw-galaw pa yan kanina eh.
Mabilis yan, no?
Ha?
Kasi wasak, oo, wasak yung likuran.
Ang bilis yan. Kasi baka biglang gumanon yung bus, no? Tapos di napansin ng motor, tapos agad. Wasak yan. Kasi lakas eh.
Wasak na ba naman yung likuran ng bus?
Itong, itong bus na to, biglang hinto yan. Biglang kumabig, no? Kasi pa-slanting siya, oh. Biglang uh, slanting yung bus niya eh.
Kaya bus na yan, mga bus na yan.
Imbes mabubuhay pa, namamatay na lang. Tagal na tagal ng rescue. Ang lapit-lapit na dyan sa Batasan, no? Commonwealth, mayroon pa dyan. Dito, mayroon dito. Sus, Ginoo.
Ano na ano sa atin, mabagal yung rescue sa atin.
Baka mamaya nagka may ano din, sabay-sabay. Hindi na gumagalaw eh.
Buhay ba yan?
Ha?
Kailangan lang yan. Tawag lang tumama yung dibdib niya, no?
Oo. Ito manood sa may Commonwealth Ever, malapit ever, ano.
Hintay, ang nag-abang sa rescue mga lods. Kanina pa, wala pang rescue. Ano?
Parang may baril ah.
Ha?
Parang na kayo may kasakalaksak na ano, sa likod.
So, may C C T V mga lods. Oh. C C T V. Makikita yan kung ano talaga ang uh, dahilan, kung sino may kasalanan. Sabi, buhay pa daw mga lods. Eh, karating lang ano. Karating lang yung uh, rescue mga lods. Ano, may C C T V naman sa poste oh. Wala, traffic na. Nagka-traffic-traffic na. Grabe lang, ang tagal lang yung ano, bulan. Buhay pa, buhay pa.
Why?
Oo, oh, sakit na katawan.
Ang tagal lang ano, no, rescue.
Kanina pa yan eh.
Kaya na pa.
Oo, oh, mga...
Sumalpok no, bigla sirong kabig to, no? Biglang lumiko, no?
Madulas kasi yan ng simento na yan eh.
Tsaka yung bus siguro biglang hinto, no? Kasi pa-slanting siya eh.
Hindi, may naka, nakahinto na to.
Ha?
Nakahinto na to.
Ang laki hinto na yan.
Oo, oh, nagsakay pasero eh.
Tapos biglang sumul biglang uh, sumalpok na yung motor.
Oo.
Tuloy ng takbo siguro, no? Kasi wasak yung ano eh. Sa likod ng bus eh.
Kawawa.
Sana buhay pa si kuya.
Sana buhay nga eh. Buhay pa yan?
Oo.
Kawawa naman, hintay na pamilya siguro yan.
Kaya bus niya.
Warak yung rider.
Buhay pa, buhay pa kuya. Ay, salamat, buhay pa si kuya.
Sa ulo yan, tum- sumalpok.
Ang lakas ng pagkasalpok.
Kuya, nakahinto na ka na, kuya?
Nakahinto ako, sinusundan ko kasi na make up yung jeep eh.
Ah.
Di huminto ako.
Ah, nakahinto ka na, tapos bigla may sumalpok na.
Oo, biglang sumalpok. Ayun so, Victor, sakay namin.
Ang tulin, ang tulin Soriano. Kasi wasak yung sa likod mo eh.
Nakahinto na ako eh, bago siya bumangga, di ba?
Tulin takbo niyan. Kasi wasak eh. Kuya, nakaiglip, hindi natin alam kung ano nga nagdadahilan. Malo, nakausap ko yung driver mga lods. Nakahinto na pala yung bus.
Sa harap na lang, sinalubong ako. Wala ka ganyan. Wala pa nga isang buwan nung binangga na namin sa likod.
Nakahinto na pala yung bus pala. Tapos biglang sumulpot to. Biglang sumalpok. Salamat, buhay pa si kuya. Salamat, buhay pa si kuya. Kaya tulog siya eh.
Ya, maski bumangga ya, maski sa mga Maria yan. Bago pa rin ang company ng bus yan.
Lord, basta buhay naman yung rider mga lods. Salamat. Thank you, Lord. Huminga pa naman mga lods. Salamat. Kailang pikit siya. Yung motor niya oh. Suzuki Raider nga. Yan, Suzuki Raider oh. Bago pa naman mga lods oh. Suzuki Raider. Rider pa naman ba? Bago pa naman, no?
Bago pa to.
Sus, bago pa.
Hindi, hindi naman nasira yung motor na ano, yung gulong.
Dala na sa ira.
O yun, dyan lang sa ibabaw.
Yun, nakuha na Lods, eh, buti buhay si rider. Nakahinto na pala yung bus pala. Nagsakay, tapos biglang sumalpok yung ano, yung motor, rider. Sabi ni driver, nakausap natin mga lods, nakahinto na daw siya, nasakay ng pasahero. Pero alanganin yung sakay niya. Alanganin, hindi pa gaano gilid talaga. Nakahinto na pala, tapos biglang salpok yung ano, rider, rider. Buti naman buhay si kuya. Ay, salamat, thank you Lord. Yan. Right safe lang tayo mga lods. Dandahan lang kasi basa yung ano, basa yung kalsada, madulas. Ingat po, ingat po tayo lahat.
Yeah.